<laughs> Hello po, magandang buhay, magandang gabi sa lahat. Kain po tayo. What is that? Go. Say hi, every.
Hi.
Ang leeg. <laughs>
Sit na doon.
Ang kambal?
Kaya nga.
<laughs>
Dalawa.
Sarap po, kain tayo. Ulam ko, ah. Pritong manok. May ano po, may boundary. Lahat daw ng nandyan, <laughs> kanya daw.
Naka-buffet.
<laughs> Nakabuffet siya, tatlo ulam niya. Puro tira-tira. <laughs>
Wash your hand.
You want more ba? Ha? Okay. Basta, bawal daw kami tumawid. Basta nandyan yan lahat, kanya yan. <laughs> Apo, kain! No oras na ba? O, di ba? Ganitong oras talaga yung hapunan ko eh. Alas nuwebe. Did you wash your hand?
Mm.
Punas.
It's yummy. It's yours.
Kain po, mga gutom na. Walang pansinan. Ito masarap. Natira kahapon na adobong sitaw. Longganisa kaninang almusal. Sardinas nung tanghali, o di ba? <laughs> Ilang putahe yan. <laughs>
Hindi na ba yan?
Ah, sisig na sardinas.
Sisig.
Ano?
Look. Oh, but don't make it loud. Just stay like that. No.
You can watch what you want.
You can watch but do not
But don't make it loud.
don't change the volume.
Copyright ako. <laughs> Nanonood Bulaga, ayaw.
Do not change the volume.
Kaya po, kain. Parang natakam ako sa pritong manok eh. Magsundo kanina. Bilin ko, bili ako. Walang usap-usap ah. Gutom talaga. <laughs> Maghapon kasi nag-isip sa susi niya. <laughs>
Ano pala ba?
Wala daw yung susi ng sasakyan niya. Siya lang din mag-isa naghawak kasi nagpaandar siya kanina. Tapos, di niya alam kung saan nakalagay. Maghapon na problema. Kulang na lang, itaob yung bahay. <laughs> May spare key naman siya. Kaso lang yung pinakamin na susi kasi niya, may ano yun eh. May lock. May car na lock. Basta maraming ano yun eh. Eh kahit may spare key siya, hindi niya pwedeng pa patakbuhin yun. Kasi pag na-lock yun, may mga ano kasi yun, anti-carnap, ano dun lahat nakalagay. Maghapon naghanap. Hindi may, hindi maisip-isip kung saan nakalagay <laughs> pagdating dito sa bahay.
Ako lang nakita.
Kasi, sa kaya nakita, hindi pa sa loob ng bag. <laughs> Oh, di lumabas yung pagkagutom niya. Kanina di siya nagugutom eh. <laughs> Nang makita niya, ginutom na siya, ayan. Kaya pagka, pagka sa lamisa, sabi niya, lahat na nandito, akin na. <laughs> Tara po. <laughs> Daldal ako ng daldal, mapag-iwanan na naman ako.
I don't
Yung ano ko nga ba? Tawag dun. Yung messenger ko. Nawala ako sa G C namin.
Hmm.
Sabi, may nagtanong sa akin, ba't daw ako nag-leave the group? Hindi naman ako nag-leave the group.
Pa-add ka ulit.
Hmm?
Pa-add ka ulit.
Ni-add nga ako, ni-add na ako. Pero hindi ko pa rin makita.
Hmm?
Hmm, naka-add na ako. Sabi ko baka naka-block ako.
Kaya pwede mag-block sa group chat, group chat.
Hmm, ano nangyari?
Baka na-hide mo lang o na-archive mo yung
Check mo nga mamaya. Ang hirap ng <laughs> B O B O sa social media. <laughs> Ay, nawawala ako sa ano eh. Sirkulasyon eh. Hindi ako makapagmarites sa group. <laughs>
Ang group ba? B F F?
No, hindi. Sa batch namin. Manila chapter. Sabi, ni-add na raw ako. Dalawang account ko nga ang naka-add eh. Pinakita naman sa akin kasi di, di Phyllis, screenshot na. Sabi niya, dito naka-online kayo. Kita. Nandun ako ah. Pero hindi ko siya ma-open. As in, hindi talaga, hindi siya, hindi siya basta ma-open. Yung ibig sabihin, hindi ko talaga siya makita, maano. Kahit i-search ko.
Baka kinalikot mo yun. Nasa ano lang yun, may nasa archive mo.
Hindi naman ako,
Oh, that's the melody
hindi naman ako makalikot ng cellphone niya. Check mo mamaya. <laughs> No, di ba? Baka nga. Ay, hindi ko nga alam nga naka-left the group ako dun eh. May nag-message lang din sa akin. Mm. Sabi niya, bakit nag-left ka sa group? Sabi niya ganun. Ha? Gulat ako. Sabi ko, hindi ah, hindi ko alam. Tapos ni-add ako uli. Sila ang admin eh. Pero hindi ko talaga makita. Mamaya, pakita ko sa'yo. <laughs>
Let's just make our
Pero pag sinearch ko, lumalabas yung mga ano lang, yung mga post namin na sa grupo.
yeah.
Lumalabas, pero yung messenger, wala. Ano kaya nangyari doon?
Ang kakalikot mo, may napindot ka.
Kalikutin mo nga mamaya. <laughs> Para lalong <laughs> magkagulo. O, di ba? Natapos na yung ditong side. <laughs> Nakahinga na yan, maluwag, kaya ginutom. Kasi nakita na hinahanap niya. Dami ko na nakain na. Pero pang gusto ko pa mag-extra rice.
Wala akong buto.
Mm. Mm. Eh, iniiwan niya yung buto. Ako taga-simot. May kasama kami, ayaw na magpakita.
Ano ito?
<laughs> Multo daw siya.
Yeah, na pa? Yeah.
Are you done eating?
Ang loko. Ang loko. Nakita ka na naman ng juice.
Are you done eating?
Almost.
Mm.
You know, it's called Yubo.
Ubo, kuya. You, you drink milk.
Yun, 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 no, yun, no. Mabilis ang mata tapos sasabihin kay kuya niya.
<laughs> Extra rice. <laughs> Extra rice. Kunti lang ah. <laughs>
You what?
Hurry up, ite. If you don't want na, give me. Ako naman lagi taga-simot ng tira-tira. Kaya hindi nakapagtataka kung lumubo ako. Ganun daw yun eh. Kain po! Shout out po sa lahat! Pabili akong pritong manok pero yung pinabili ko yung ano ba? Leeg o kaya yung ribs. Kasi dito walang kumakain ng ano, pitso, ng laman. Mas masarap kasi yung sinisiksik. Kaya laki ng ano ko, ang dami ko ng ano, buto. <laughs>
Yeah, excuse me.
Kuya, sit down. Baby and Papsi is watching. Oh, diyan ka talaga naupo. This one, oh.
Kasi niya marinig eh.
Hindi na nga. Hindi daw nila marinig yung pinapanood nila. Bye-bye na nga ako. Bye-bye, guys! Thanks for watching! Magandang buhay sa lahat. Magandang gabi at good night. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!